Guys, ito na. Dumating na sa California ang sasakyan ni misis Ayan oh. Galing pa Nebraska yan. Yung sinakyan niya guys oh. Ayan sasakyan niya.
Welcome, Dad!
Ayan, oh, ayan na siya guys. Maraming salamat parang Rayan. Yo guys, ang magandang buhay po sa inyong lahat. At yun, um, mayroon tayong konting problema. Nagka-problema yung uh, sasakyan ni misis Ayan natin ang start. Ayun guys oh. Check engine light siya oh. Bago ko dalhin sa mekaniko, try ko munang gawin. Ang model ng sasakyan ni misis ay uh, Dodge Avenger two thousand fourteen. Problema kasi sa mga to, ang battery nila ay nasa ilalim. Tingnan natin ngayon, buksan natin yung hood. Nag-start pa lang lumabas yung check engine light niya nung nasa Nebraska pa, nung na-drain yung battery niya. Ang battery kasi nito nasa ibaba, pero may connector siya dito. Ito yung positive at ito naman yung negative. Dito mo rin siya pwedeng i-jump start. Plano na talaga namin ni misis na ipa-check up sa mga mekaniko dito. Another gas na naman. Kaya nag-research muna ako sa YouTube kung meron bang solusyon. Ang pwede daw na solusyon dito ay i-reset yung program ng sasakyan. Para ma-reset ang program ng sasakyan, kailangan mong tanggalin yung negative connector dun sa battery. Kahit mga limang minuto lang. Tingnan natin kung effective yung ginawa natin. Ground guys. Go! Sana di pumutok. Yun! Yun oh! Yun oh! <laughs> Effective boy! Effective! Salamat YouTube! Hindi tayo pupunta sa mga mekaniko. Siguro pag lumabas talaga ulit yun, yun, ipapa-check na natin. Ayan, so nag-reset yung ano natin. Ayan oh, meron tayong nalaman na simple hack. Oh, nawala na guys, nawala na. Matutuwa na si Miss nito. Ayaw na umandar ang sasakyan. Subukan mo nga. Ikaw nga sumubok.
Ba't ayaw na umandar?
Ayun.
Yung totoo.
Hmm.
Ba't anong nangyari? Umandar naman.
Ano napansin mo?
Ba't ang iba itsura?
Ano yun? Nasaan na yung ano?
Wala na nga.
Oh, di ba?
Anong ginawa mo?
<laughs> Nagawa ko.
Dala three dito?
Ang galing ng driver sa Fremont, California, oh. Takbong ano?